Hello, shout out Papa Siboy. Shout out da kay Jilo Pilaes da Manila o kay Art Isot, shout out. O dala na kay Sir Purman Nelson Micasio, shout out. Shout out pod kay Nandi Shuna. NN Shuna, shout out. Dang Jima Shuna, shout out.
Shout out sa Salbahan family. Shout out, shout out.
Okay mga kabuhay, first time akong naligo dito sa Payaw.
Arab yung taas rin eh.
Ay, muday ba ko mga kabuhay.
Wow!
Dam, yung tiki mga kabuhay.
Port! Iso ba mga uwa?
Lima to kabokyo.
Uy, agtuba mato, badya mo.
Live na mga kabuhay.
Gida. Dahil mga kabuhay. Dahil gutom na.
Yan, nagkamo dyan eh.
Okay, what's up mga kabuhay? So araw po ng Huwebes. Huwebes na rin, no? Di ba? Biyernes. So itong araw to mga kabuhay, maglalagay kami ng payaw dahil yung nakaraang linggo mga kabuhay, nawala yung payaw namin, yung itong payaw na to, ito. Dahil nga sa sobrang lakas ng alon, saka lakas ng hangin nung mga panahon na yon. So ang na-recover lang mga kabuhay, isang kuwan lang, isang drum lang, yung ganyan, no. Yung ganyan lang, isa lang ang na-recover. So nagpanibago na naman yung barangay Kantangob ng bagong payaw na. So ito mga kabuhay, ito yung pundo namin. Buhos yan mga kabuhay. So ito, nandito sila si Hal. Si Hal! Hello! Si Hal Puni. Si Ars Pilais. Si Chairman. Sir Reggie Bisina.
What's up?
Chairman namin.
What's up, guys?
Saka si Chef Tanod.
Game Apo.
Chef Tanod. Arpapap.
What's up, guys?
Si Trip Nokos Kubutan.
Halo.
Ana. Ang atong president sa Payaw, si akong agaw.
Kalbo.
Union Bisina.
What's up, madlang people?
Yan.
Mga kaigsunan, yan na.
So papakita ko sa inyo mga kabuhay kung paano yan ilalaglag doon sa Okay, uno, dos, tres. Okay, sana lang. Sana lang. Sana lang mga kabuhay, sana lang.
Okay. Tapos na mga kabuhay yung pang-apat na pundo. Yan ang magiging pundo niya mga kabuhay. Yung apat na buhos. Para hindi ano rin to ng current ng dagat pag once na mag high tide saka low tide.
Basta di lang mo mulibkas.
Na mga kabuhay, nagkabit na sila ng kawayan para dun sa kabitan ng solar panel board na ilaw.
Hilos man ang dito ng tanan. Pwede nga na ra basta kapugong na to. Importante nga dito sa mobalik.
Kani mo?
Ni Usman si Jayon.
Sabi ni Presidente mga kabuhay, ito yung puputulin mamaya pag punta namin dun sa laot para tuloy-tuloy na yung pagbaba ng mga pundo na buhos.
Instruction pa na.
Sige, pantay ko dyan.
Gawag ra kay mugaan na kay Brad. <laughs> Mutago mo doon sa basa na kamera. Kisa may sa tato ng Manila dito eh. Sa tato ng Manila. Katong dito sa Mindanao be sa tato eh. Sa Mindanao ba? <laughs> Mga kabuhay, mayroon kaming tanggero kami dito ang aming barad. Brad, ang akong babaero kayo ni. <laughs> Papagana ba, pampagana. Oh, may tuba rin kami dito kasama. Ang tanggero namin, konsehal pa oh. Konsehal po ni Tambis, shout out. Oh, okay mga kabuhay, nag-snack muna kami, nag-break time muna kami kay mag alas 9 naman. Ah, nandito si Talatala ang among chief, Brad Imok, ang aming Pranyakap, Pranyakap! Ars, Trip Nokos Kubutan, Part Lalay, Batino, ang aming chair ng Barangay Kantangob. Ito na mga kaboy, ininstall na ni Partalay ang aming electronics.
Taga-tulandong ta.
Tagpila ka watts ni? Ilan ito watts? O may nakatatak. Ah, o man no. Part Os!
Isok da lagi, isok da. Ihigda na na mo.
Buong.
Julo, taga ito Julo solar. On kay wa pa na makita.
Kina, pag-asa tas bato. Ay, ko na to diha.
2 million daw.
Okay, what's up mga kabuhay? Gamit na kami ng pambot. So ginamit yung pambot ko dahil medyo malaki-laki ito. Saka yung kay Usim. Yan, so bali dalawang magkukunboy ngayon ako pambot. Maghihila niyang payaw na yan.
Pila kalaw na ito?
Ayan.
Pila kalaw?
So maya-maya itatali na yung payaw papunta rito sa pambot. So si Agaw na makita kung paano ang gagawin niya dyan. Okay, what's up mga kabuhay? Dahil alas 11:28 na. Kain muna kami dahil medyo matagal-tagal yung paglatag ng kuan mamaya. Dahil gutom na gutom na yung ating mga members sa Payaw. Mukbangan to, mukbangan.
Bugal-bugal lang. Ako na, ingon ka bisa mo luto sa bato.
Wow, sarap.
Wow, Kanang way matabunan tol.
Ah, di na sila katabon. Makita ni.
Tanawa mo nakamusi-kusi pa bol.
Ingo pa yun yun no. Pipi.
Kamaog si Bulaw. Oh. Bulaw bol.
Ingo pa yun yun no.
Sasawan tayo mga kabuhay.
Si Ma.
Ah, ito pa yung inihaw mga kabuhay. Dala-dala ni Part Usim. Mukbangan to mga kabuhay. Masarap ang mukbangan to. Wow!
Kata gusto nga ingon ba tunga.
Aho nga naton.
Di picture pa picture.
Ah, picture na, picture. De. Amen, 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 amen.
Ini na ba?
Ini na.
Ini na ba?
Ginamay.
Bek, pansit mo mahawag ba?
Di. Ano ba?
Asa ra mag
Ya, daghan mo dyan eh.
Suka.
Vlogger, vlogger, wala na.
Napadang. Wala istorya day. Napa na.
Murag bintahan ning kuan na ron kay daghan pang sunog ba ni Bilin. Katong pirmiro. Kay pino og graba.
Media man po.
Medya no. Tulo ka kilo. Tanan pero
Okay, tapos na kami kumain mga kabuhay. So, going na kami ngayon sa paghila ng payaw na to. Yan.
Yan, tinalian ng mga kabuhay. Si Boy, diri ka si Boy.
Itaas, itaas.
Payaw ka.
Oh, itaas ipa bubo.
Yan mga kabuhay, minghabol si Sir Foreman GC Pilais. <laughs> Oh, shout out dyan sa Manila ang atong mga friendship da. <laughs> Okay.
Salamat, salamat.
Welcome, welcome, welcome. Hinay ra, hinay. Nasangit, nasangit, nasangit. Dire dapit, dire dapit. Nana, nana, nana. Okay na, okay na, okay na. Libagon, libagon, libagon. Libagon ba, libagon.
Amo na kanang bato ha. Ato na puro paghawid na. Tagsa ta sa ay hawi hawi.
Yun, medyo nahirapan yung dalawang pambot mga kabuhay. Halos di ano, kunti lang.
Ngari kuno ngari. Unason, alaw ko.
Dere, dere. Libagon ba, libagon?
Unason kusog sa laot.
Hunason nagsog.
Oh, shout out mga kabuhay. Oh! Shout out mga kabuhay. Kami dito. Kari, kari. Paminaw lagi mo. Di atas piliw. Ako na piliw. Mo mo pinaw. Tanawa ko ng payaw o. Ito ang ito pa doon. Unsa mo mo? Amaw nandi mo? Ano yan? Ito ko pa doon.
Yan po yung blue oasis mga kabuhay oh. Ayan oh. Kita niyo yung kulay blue na yan. Blue Oasis, shout out po sa akong agaw da, si Rini Tambis. Shout out. Teber! Brad!
Hello. Mga kabuhay. Shout out sa Mindanao.
<laughs> Oy, shout out pala ko no kay di na lang nato pangalanan. Diyan sa Mindanao, shout out. Nandito si Brad Moko. Mindanao, shout out. Ay, medyo malayo-layo na kami mga kabuhay.
Ala, kabuhay. Ano ba nagpataw?
Dugod na, dugod. Dugod na, dugod. Sintro na, sintro. Sa mga kabuhay, malapit na kami. Yan yung buya. Ay, parang na kuya. Ah, yun mga kabuhay, nilalatag na yung tali.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 5,
70.
Puta buya, boy. Boy, buya to.
8, 9, 10,
190. Haro sa ako sa kabuya, ako sa kabuya na.
Oh, Dito lagi mabaw.
Ako sa. Ano ba? Oo kita.
Pira 190 ra. Yun.
Usa ra man ni.
Ta lagi mabaw ta, mabaw ta.
Kana minor ah, minor, minor. Ato sa, ato sa. Minor ah, minor, minor.
130 ato 30. 1.
Sa mga kaboy, nilalagay na yung buya.
Klaro to.
Wa ka ni. Wa ka ni na video eh. Ara sayang ang kalata.
Unsa mo kasindi?
Ingsa. Ingsaum. Ingsaum. Sige, okay na.
Ano ka ilo gani mo soon galon?
Ingat sa nang galon diri na. Galon galon hatag na usad oy.
Agtuba, idunod.
Maya-maya mga kabuhay, puputulin na yung pinakami na tali para tuloy-tuloy na baba yung apat na buhos na simento. Di na.
Gusto ka mo saom.
Mga kabuhay, dito ako sa tower. Dito ako sa tower mga kabuhay para maganda yung view natin.
Uy, tangtanga sa nayo na kana na. Ang tunga.
Oh. Patay? Oras. Alas 12:41. Patay, patay. Ay nga na, Richard ay. Ito na mga kabuhay. Yun na yung tali. Alo.
Segundo, pila basta mato oras sa timan eh.
Oo.
Og pila pagtugdang.
Sige, sige.
Usar ni tagtabon di ay.
Kurang nasabit ako anto ah. Nasabit ako dito.
Wa. To ata nagdagan ba ta? Ta nagdagan.
Wala, wala. Natanggal. Nagatanggal.
Natanggal.
Bugto bugto.
Mabugto Bugto po na.
Bugto ba di na Umaor ra sa porma.
Bugto na eh.
Tugdang na.
Wa pa, wa pa. Nagdagan pa, nagdagan.
Tao pa ako
Tapa ta, tapa ta, dulo ta. Tana, parang nam na okay
Tugdang na, wa na magtuloy.
Wa na mo tuloy
Na diha nagdagan na.
Na nagdagan pa na, nagdagan pa na.
Wa naglutaw pa pisi.
Wa na na mutugdang. Wa na. Wa na ba na ba?
Pa. Kumpiyansa gaw ha. Aduh kumpiyansa gaw.
Wa na. Wa na lagi.
Wa na, wa na.
Wala tugdang na.
Oh, tugdang na kay.
Pili wara.
Kanina ra.
Kanina pili na.
Awi awil lagi ni 80 di mo sila bigoy awil. An.
Mao lagi dos. 50 mo to meno. Dos 50 to.
Ha na.
Ah, segundo.
Kuan,
41 mo to.
kuan, 1 minute and 28 seconds.
Wala kay ning kuan.
Di, nakuha na ako pagiyog tugdang.
Be, ano magtuktok be? Kang salmon be.
Ang guli na.
Nagkabo ka di para kang salmon.
Ba no
Na-plastar ba tong pundo? Ha? Wala pa. Na na, iglom na.
Okay, mga kabuhay. Finally, nabitawan na natin yung apat na buhos na simento.
Harto bo. Amin ang amin. Uy,
Binilang na rin yun, bisina ang awil para hindi sa tataob. So kailangan talaga mayroong awil.
Ito na 40?
Ako pa di pundo. Part lalay. Okay, what's up mga kabuhay? So ito yung pangalawa naming nilalaglag, yung nilalaglag na namin yung habong. Para ang purpose ito mga kabuhay, dito dadapo yung mga isda.
Ano na?
Dito sila sisilong. Kaya pag may gustong mamimingwit dito mga kabuhay,
Wala nasama di bubo.
yan, madali lang yung isda. Ayan na, papunta na sa ilalim.
Okay na. Una.
Ano, ras tungkod na siya.
Ano man?
Ito na, ito na.
Wa nasangit.
Sige ko timuloy.
Akin yung usaloy, di na niloy. Oh, amor din na siya. Day, gamay ra day.
Nasangit alambod, alambod.
Lima ra.
Arab yung taas rin eh.
Asa?
Lima.
Sarap. Ay, kumain ng lighter na basa.
Dam, yung tiki mga kabuhay ning utong.
Ano ka sabay?
Oo mo na ikaw ang Amerikano. Kita na ba yung mga Pilipino?
Mga Pilipino, mga palaban.
Nagkaog nga Amerikano.
Ay, sa tada, sa lahat po ng nanonood, lalo na dyan sa buong Maynila. Ating mga kababayan dyan sa Maynila nanonood, thank you very much.
Mga kabuhay.
Wa na kang iro.
Yo, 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 yo.
Nalumos na kang iro.
Sa ano man ipag
Alaot na.
Ang buhok be.
Ang kaning buli, eh, isa kay ni.
Iyatop na para iriyo.
Aga ma, lupad na.
Thank you.
Lupad na.